So, what is up mga pre? Meron naman tayong panibagong nabili sa Shopee. So, tetestingin natin to kay Bumble, tapos sasabihin ko sa inyo kung maganda bang performance nito. So, ito ay aftermarket na drive face at pulley. Ayan o. So, mura lang to. Kaya pagka maganda yung performance nito, sasabihin ko sa inyo. So, ito siya. Ayan. So, ito siya mga pre. Set aside muna natin yan. So, syempre ito yung ating drive face. Ito pala guys, naka ano to, uh, thirteen point five degrees yan. Kaya ako binili kasi syempre mag-experiment tayo. Diba? Ayan o, drive face. Wala siya yung kuwan dito, kabitan ng Y-tool. Pero goods na rin. Okay lang yan. Meron tayong impact. Let's go. Set aside. Dito. Tapos, ito naman yung ating pulley. Tsaka yung backplate. Ayan o. Kapit na kapit yan pre. Ayan. Pero ito, titignan muna natin to. Kasi baka palitan natin to ng stock na hindi matanggal ah. Kapit na kapit. Ayan, ayan, ayan. Papalitan natin ng stock na slider piece ito. Kasi, ito kasi, pag sobrang tigas nito at matalas, sisirain niya tong kwan. Ito, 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 ito. Itong binabangga niya dito. Yan, yung paganyan. Sisirain niya yan. So, titignan muna natin. Pero so far, parang maganda siya. So, yan. So, ito, ikakabit natin kay Bumble. Yan, o. Kakabitan natin, lalagyan natin ng thirteen grams na straight. Doon tayo mag-uumpisa. Maganda na rin siya, guys. Ayan, o. Ito, titignan natin kung gaano katibay itong ganito. Ayan, o, meron siyang lock. Lock ng kanyang bushing. Ayan, o. Yan. Sa kabila, wala, syempre. Ayan, ganyan siya, o. Tsaka meron na siyang butas dito. Uh, drain na ng mga dumi. Para hindi siya mag-deposit ng carbon. So, hindi na natin ito patatagalin. Testingin na natin. Let's go. So, ayun guys, ito pala yung stock na pulley. Ganito yung sampa ng belt dito. Ito na yung sampa ng belt niya ngayon guys. Tignan niyo yung sampa ng belt.